Ayan.
500 yan, sabi
Tingnan mo, Romel. Ala, ayan ang pinamili kong mga gulay.
Piraso lang. 500.
Ayan. Ari, halaga ng 200 plus. Ayan, guys. Ayan, oh. Bili lang kayo dito dahil murang-mura na mga gulayin.
Video.
Ayan, murang-mura na.
Nakakatawa eh. Binidyo pa natin sa kanya, tiri, kay bayaran mo.
Oo. Ayan, guys, tingnan ninyo ang mga gulay dito.
Tiri, kay bayaran mo.
Sariwa-sariwa.
Sa gulay eh.
Sa gulayin. Punta kayo dito sa Balayong ng Batangas. Baka, ayan po sibuyas. Napakamahal po ng sibuyas ngayon.
Ay, ay ano kaya?
Ayan.
Kaya nasasagaw dyan. Kaya nasasagaw.
Ah. Ayan na, oh, isang namaraka na ako. Oh.
Diyos.
Hindi mo na nakikita. Kamatis. Kita yung mga gulayin. Ayan. Sibuyas. Ayan, gayat pula. Ano, 15. Kamura, oh, maligat. Ayan po, talong. Tagalog, Tagalog na talong. Ayan. May bumili po ako ng luya kasi luya po, halimbawa, pang tinola, okra. Ayan, pechay. Sariwang sariwa. Ayan, sitaw. Sariwa po yung sitaw, oh. Ayan yung sitaw. Ayan, patatas. Puro kaldereta po ako. Ayan, sitaw. Sariwang sitaw. Murang-mura na po, naka-fresh yung mga gulayin. Magluluto po ako ngayon ng sinigang. Sinigang na bangus. At yan ating pong lulutuin. Ay, sariwang-sariwa ang mga gulayin.